So bali mga otits, itong halaman na to, itong aquatic plants na to, bali nakuha lang natin to sa labas, nakatanim to sa labas dahil kung naalala nyo, marami tayong immersed plant sa labas. Magtataka kayo kung saan siya nakatanim. Dito siya nakatanim sa sponge filter. Diyan na siya kumukuha ng kanyang mga nutrients. Dahil ang ganda ng mga halaman natin mga tito, tignan nyo naman, sobrang bilis dumami ng mga gapi natin. Kasi may mga gapi grass, mga hornwort, tapos plus ito pa. Bali, ang nilagay ko lang dapat dyan, kasi ito, nilinis ko tong styro na to. Naglagay lang ako ng isang pair dyan. Inayos ko nga to, nilinis ko siya. Ayan, ito itong breeder na yan. Tapos ito. Tapos siya, mga first batch na anak nila yan. So, ayan na. Hinayaan ko na lang dyan. Hinayaan ko na lang. Kasi okay naman din. Hayaan ko na lang sila dyan. Dumami ng dumami. So, hinayaan ko na lang din dyan mga otits yung lalaki yan. Ito yung anak na yan, yung dalawang yan. Tapos ayun nga yung tatay. Hinayaan ko na lang dyan mga tito kasi gusto ko rin mag-enjoy. Makita silang madami dyan. So yun mga tito, medyo madilim na rin talaga. Kaya yung mga pambenta natin, yan, ipa-flash ko na lang dun sa screen para makita nyo rin.
So yon mga otit, marami tayong available. Meron tayong yellow tiger, meron tayong red koi, snakeskin short body, at syempre pang koi collection natin, red koi swallowtail ribbon jeans. Meron din tayong blue koi, galaxy speartail at full gold mga otit. Kaya message nyo lang ako sa ating FB page.
Mga otits, kaya talaga tayo nag-video dahil meron tayong sasagutin tanong. Nakita ko lang dito sa group, bawal daw yung mga fry lagyan ng asin dahil matutunaw yung fry or <clears throat> mamamatay yung fry. Siyempre mga otit, respect natin yung technique nila dahil meron din tayong mga tropang breeder at meron din tayong mga master na hindi talaga gumagamit ng asin dahil ang asin ay panggamot lang. Hindi natatalab yung asin sa ginagamot mo kapag na-immune na ito. So, <clears throat> yung iba ako kasi ginagamit ko yung asin as prevention para hindi sila magkasakit. No? Inuunahan ko na kaya ako naglalagay. Ganon. So, ang fry daw, hindi daw kakayanin yung asin. Siguro, huwag kang maglalagay ng ganito kadami para hindi sobrang umalat naman yung tubig. Pero pwede kang maglagay ng asin, hindi mamamatay yan. Siyempre mga otits, may kanya-kanya tayong teknik sa pag-aalaga. At siyempre, kailangan respetuhin din natin yon dahil sharing is caring nga, di ba? Kailangan mag-share din tayo ng knowledge sa hobby natin, which is good yon para mas lalo pang umangat yung pag-iisda sa Pilipinas. Pero medyo okay na or sobra na kung mamamatay yung mga fry sa paglalagay ng asin. Sa beta nga medyo konti lang. Konting lagay lang din, wag yung madami. Pwede, pero pag sobra na talaga, sobrang daming asin, doon medyo nadadali yung beta fry sa sobrang alat. Pero itong gapi, mas malakas to sa beta fry dahil buhay na tong nilalabas ng kanyang nanay. Unlike sa beta fry na mahina talaga mga tito kasi galing sila sa itlog.
Tapos paglabas sa itlog, maninibago sila sa bagong environment nila. Pero ito kasi nilabas na ng female, ng nanay nila, inanak na sila agad, na fry na. Kaya matibay-tibay na tong mga to. At ito mga otits, maglalagay ulit ako. Hindi naman made-dead balls yung mga yan. Ayan o. Oh. Wag lang kasi masyadong sobra kasi lahat nga ng sobra masama. Madami pang fry dito ng mga nagtatago lang din. Ito, tignan nyo. Dito pumunta yung mga fry na maliit. Ayun oh. Ang daming fry na maliliit. Nandito sila sa dulo eh. Kaya lang against the light na doon. Ayun oh. Kaya nga mga tito, hindi na natin pinansin yun kasi tignan nyo tong mga double sword natin dito, mga red tail, double bottom sword, tsaka double sword din. Eto, nandito yung mga lalaki. At napaghiwalay-hiwalay na rin natin yung mga babae na ito. Tsaka wala pa rin tayo talagang paglalagyan kasi bukod sa marami ring isda dun sa extended farm, marami rin tayong isda dito. Ayan, tingnan nyo mga otits. Nung nakaraan, wala tayong halos mapakita dahil naubos. Salamat sa lahat ng mga bumili. Pero ngayon mga tito, sobrang dami nating palakihin tsaka pangbenta. So ito, yung mga 5 gallons din natin, punong-puno rin ng mga isda yan. Tapos ito nga, yung meron pa tayo dito, mga breeder size natin to ng red tail silverado. So may mga fry na kasama, diyan ko na lang sinama. Wala na rin mapaglagyan dito. Ayan mga otits, oh, tignan nyo. Sobrang dami. Ayan. Tapos dito naman sa baba mga otits, sobrang dami na naman fry. Kung naalala nyo mga otits, sabi ko nga sa inyo, yung mga fry dito, iaangat na natin, lalagay na natin sa mga grow out nila. At yun, sakto paglagay natin, nag-anaka naman yung mga breeders natin na iba. So eto nga mga otits, so kailangan ko na mag-flashlight para lang makita yung isda. So ayan mga tito, ay mga blue koi. Mga female nating blue koi. Pag naiilawan talaga sila sa top view, mas na-appreciate talaga yung ganda nila. Ayun, oh. Solid. Para silang ano eh. Para silang mga post-pro. <laughs> Parang yung ano, yung palito ng post-pro na may pulbura sa ulo. Ito ang blue koi, ayan, ang ganda. Siyempre, huwag niyong kakalimutan bumili na ito mga otits. Message lang kayo kapag may nagustuhan kayong isda. Tapos, kung gusto niyo rin umorder ng Titonomics fish food natin, message lang sa page. Nandyan, magpa-flash yan dyan, magpa-flash.